Alam mo ba ang misteryo ng diwata sa Camiguin? Alam mo ba na may isang mahiwagang diwata sa Camiguin na sinasabing nagbabantay sa isla? Ayon sa mga matatanda, siya raw ang tagapangalaga ng kalikasan at nagbibigay ng babala bago sumabog ang Bulkang Hibok-Hibok. Totoo kaya ito o isa lang itong alamat? Sino ang diwata ng Camiguin? Ayon sa alamat, may isang magandang diwata na naninirahan sa kagubatan ng Camiguin. Siya raw ang tagapangalaga ng isla, tinitiyak na mananatili itong payapa at luntian. Minsan daw siyang nagpapakita bilang isang misteryosang babae na nakaputi, lumalakad sa kakahuyan. Koneksyon sa Bulkang Hibok-Hibok. Sinasabing tuwing malapit ng sumabog ang Bulkang Hibok-Hibok, may mga nakakakita sa kanya. May mga kwento ng mga mangingisda na nakakita ng isang babaeng lumulutang sa dagat bago naganap ang malalaking lindol. Ang ilan ay naniniwala na ito ay babala ng kalikasan na ipinapaabot ng diwata sa mga tao. Ang diwata bilang tagapagtanggol ng kalikasan. May mga paniniwala na ang diwata ay nagpaparusa sa mga sumisira sa kagubatan at karagatan ng Camiguin. May ilang mga ngahoy at mangingisda na umano'y nakaranas ng misteryosong pagkawala sa gubat o dagat bilang parusa sa kanilang kasakiman. Sa kabila nito, pinaniniwalaang nagbibigay siya ng proteksyon sa mga taong may mabuting puso. Siyensya o alamat. Ang mga babala bago sumabog ang Bulkang Hibok-Hibok ay maaaring dulot ng mga natural na phenomena tulad ng mga lindol at pagbabago sa tubig. Ang diwata sightings ay maaaring epekto ng optical illusions, lalo na sa makakapal na kagubatan at mainit na singaw ng bulkan. Ang paniniwala sa mga diwata ay bahagi ng kulturang Pilipino na sumasalamin sa respeto natin sa kalikasan. Isang mahiwagang nilalang na nagbabantay sa isla, nagpapadala ng babala bago sumabog ang bulkan, at nagbibigay proteksyon sa kalikasan. Isa ba siyang diwata o bahagi lamang ng ating imahinasyon? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.